Meron na naman tayong natagpuan na Silog Meals o mas kilalang Boljak Meals dito sa lugar ng Bulihan Silang Cavite na talaga naman pagtitipon-tipunan ninyong magpapamilya. Sobrang espesyal ng kainan na ito kasi pwede kayong umorder ng kanilang chicken silog with extra cream silk and sunsilk. <laughs> De joke lang guys ha. So anyways, napakadaming ang tumatanghilik sa kainan na ito at syempre gusto ko rin malaman kung bakit nga pala sila dinadayo. Kung nagtataka kayo ay ito nga ang fried rice ni Kuya Gudya na located dito sa Anahaw Dos. Halos tapat lang sila ng FC Pharmacy at malapit lang din sila sa way papuntang sementeryo. Open na nga pala sila mula 2 p.m. hanggang 2 a.m. So it means kahit anong oras kayo mag-crave ay ma-accommodate nila kayo. Pero syempre basta hanggang 2 a.m. lang ha. <laughs> Kasi kung 3 a.m. ka na nag-crave ay dapat pandesal na lang bilhin mo at saka kape. <laughs> Di ba? Ang corny mo na naman, AJAC TV. <laughs> Pero nagtataka ako dito guys, bakit nga ba Boljak Meals ang tawag nila dito sa mga ibang meals nila?
Ito po yung order niyong Boljak.
Bossing, ba't Boljak po tawag dyan, sir?
Ayan po kasi lagi kalimitan yung order ng magjowa. Boljak. Katapos pagboljakan, lagi na order nila.
Ah, kaya Boljak.
Yes po, sir.
Ayun pala yun, no? Ang dami rin serving, eh, no? Ilan na to, sir? Ilan pa tayo ito? 1, 2, apat. Ay, bali lima rin. Limang ulam din, no?
Yes po.
So, Boljak. Pagkatapos mag-Boljak, food tripan na, no?
Yes po.
Ayun.
At ayun na nga guys, ayun pala ang meaning ng Boljak Meals nila. Pagkatapos magboljakan ay tamang food trip na. <laughs> Okay, gets ko na. Nagustuhan nga pala namin dito yung mga pagkain na sinerve sa amin. Lalo na tong chicken nila ay nako, talagang panalo din talaga. Pang budget meal nga din pala ang mga sinaserve nila dito. Kaya saktong-sakto din ito sa mga nagtitipid.
Napakalutong. Napakasarap ng marinade to. Napakasarap ng, ano, hindi makunat.
Sarap ba? Na guys, umorder nga pala ako dito ng Boljak. Ayan o, Boljak meal. Sa halagang 150 pesos. Meron ka ng limang klaseng ulam. Meron siomai, tocino, tapa, lumpia, at itlog, di ba? Hindi mawawala yan sa tapsilog. <laughs> So, timusan na rin natin.
Sobrang sulit na nga din pala yung in-order ko dito. Dahil sa halagang 150 pesos ay may limang klaseng ulam ka na. At bukod pa nga dyan, unlimited na nga din pala ang kanilang sabaw at gravy. Kakaiba nga pala ang gravy nila dito. Talagang magugustuhan nyo din siya dahil pwedeng pwede nyo din itong gawing sabaw. Tapos yung sabaw naman nila dito ay kakaiba din dahil sopas yung sabaw nila dito plus may laman pa mismo. <laughs> Kaya all goods din talaga.
Visit lang po kayo dito sa may fried rice si Gudya. Bibigyan kayo masarap na pagkain. Kung gusto niyo ng goods, kay Gudya ka.
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. Sa mga gusto nga po pala magpa-promote dyan, ay i-PM nyo lang po ang aking page. Basta wag lang sugal ha. Ayoko niyan guys, tanging mga ano lang yan, mga walang pera. <laughs> De joke lang guys, wala rin naman tayong pera pero magkakaroon tayo niyan. Basta grind lang ng grind. Kaya ganun lang, ganun lang, ganun, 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 ganun. Wala na akong masabi. Basta ayun guys, tamang food trip ako rito.
<laughs> Pero ayun nga guys, tamang goods! All goods! Yeah! Pero ayun nga guys, so again, this is AJAC TV. Take it for sunshine, take it for rain, take it for joy. Ingat, salamat, bye-bye, bleh!